Kevin Quiambao kasama sa mga young prospect ng FIBA, patuloy ang pag-angat ng Baby Jokic ng Gilas at ang magiging problemang manlalaro ng Gilas kontra Chinese Taipei kilalanin. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Marami nagsasabi na nasa magandang progress ang ating national team ngayon. Tila nakinig ang samahang basketball ng Pilipinas sa mga fans. Nice move ika nga ng mga Gilas fans nang magpalit tayo ng head coach sa ating national team. Though naging maganda ang performance ng Gilas noon under Coach Chot Reyes, especially noong nabasag natin ang sumpa ng soccer, ay aminin natin na hindi na epektibo ang pag-handle nito sa ating national team ngayon. Lipas na kumbaga at wala na sa era ng mga players natin ng dribble drive offense o DDO. Kaya't good thing dahil nailipat na kay Coach Tim ang pamamalakad ng ating pambansang kupunan. Dahil may dalang mga pagbabago ngunit epektibong plano ang PBA Champion Coach para sa ating national team. Sa pagbuo pa lang ng lineup ay alam na nating may kakaiba sa taktika ni Coach Tim dahil 12 players lang ang lineup at mix of young and veteran players pa ito. Malaking bagay ito para sa ating mga pasibol na mga manlalaro tulad na lamang ng ating college standout player na si Kevin Quiambao. Noon pa man ay nakita na ng potensyal si KQ para sa ating national team. Nagpakita ito ng kakaibang vision sa court. Humanga ang marami sa ilang mga pasa ni Kevin sa game at nagtuloy-tuloy ito sa pagsama nito sa team representative natin sa Dubai na Strong Group kung saan ay sinabayan nito ang ilang mga NBA player import tulad na lamang ni na Dwight Howard at Andray Blatche. Dahil dito ay nakatanggap ng offer si KQ para maging naturalized player ng UAE national team. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Maliban dito ay na-scout pa nga ito ng isang NBA team upang mapalaro sa kanilang kupunan sa Summer League ng NBA. At ngayon ay tila tinuloy-tuloy ni KQ ang kanyang pagpapakitang Gilas internationally nang mapasama ito sa 12-man players ng Gilas at lumaro kontra Hong Kong national team. Tulad ng ginawa nito sa Strong Group ay hindi rin nagpaiwan si KQ sa mga kapwa nito Young Guns na sina Kai Sotto, Carl Tamayo at Dwight Ramos. Sinabayan nga sila nito sa laro at nakapagtala pa ito ng mga impressive figures, scoring 15 points, 3 rebounds at 2 assists. Pumangalawa nga sa top scorer si Kevin sa game na yon sa loob lamang ng mahigit 17 minutes niya sa game. Makikita sa ilang highlights nito ang kanyang pagiging agresibo sa laro, mapa-opensa man yan o depensa. Dahil dito ay napasama si Quiambao sa mga young prospect ng mismong FIBA Asia. Ito ang list ng mga young players na malaki ang tsansang makilala sa Asia or even sa NBA balang araw. Nakaka-proud lang isipin na isa pa rin ang young player natin sa mga top young players ng Asia. Magiging malaking parte si Kevin Quiambao ng ating national team sa hinaharap.
Samantala, bukas ay magaganap na ang huling laban ng ating national team para sa unang window ng FIBA. At ito nga ay kontra sa national team ng Chinese Taipei. Hindi basta-basta ang team ng Taipei tulad ng Gilas kontra Hong Kong ay nasorpresa din ng New Zealand sa Taipei. Sa mga early quarter kasi ay nakakadikit ang mga ito. Pero still, tall blocks, tall blocks. Na kapag alam nilang napupunta na sila sa alanganin sitwasyon ay talagang biglang lumalakas ang performance ng mga ito. Pero since nakita na natin ang peligrong hatid ng Taiwan sa game ay kailangan mag-ingat ng Gilas. Mahirap nang masilat, hindi ba? At ang isa sa masasabi nating tinik sa ating national team kontra Taipei ay walang iba kundi ang team captain ng Taiwan na si Cheng Lu, isang veteranong manlalaro na subok na sa lahat ng mga team sa Asia. Bilang veterano ay wala nang kaba si Cheng sa kahit anong kupunan sa Asia. Sa naging laban nila kontra Tall Blacks ay nagtala si Cheng ng impressive figure scoring 20 points. Hindi biro ito at lalo na New Zealand ang kalaban. Ang best weapon sa game ni Cheng at Taipei ay ang kanilang unpredictable 3-point shooting na kapag hindi naapula ng Gilas ay tiyak na magkakaproblema ang mga ito. Well, sabay-sabay nating abangan ang magiging laban ng Gilas kontra Taipei. Tandaan na may extra motivation ng mga ito na milyones na bonus kapag naitaob nila ang Pilipinas sa laban.